Yo mga kabiel, kamusta kayo dyan? Welcome back nga pala sa Tagaytay Pigeon Channel. Today's video, ayan, may papakilala ko sa inyo na yung foundation bird natin. Nag-inbreed ako noon. Ipapakilala ko sa inyo yung inbreed tensilkikay ko, kung ano yung naging history niya nung mga, magu ah, mga magulang niya, at saka ano yung mga history ng mga, ka, mga tito-tito niya. Kasi yun yung mga nagpakilala sa atin bilang isang si Tagaytay Loft. So ayan mga kabiel, oh. Kita nyo si Beckert. Tapos nandun naman sa taas si, ayun, si si B L. So yun, yung itlog niya, eh, pwede na natin itapon yun. Kasi ano na eh, halos nasa ilang days na ba yun? Halos nasa eleven days na itatapon ko na yun. Para mag, mag-relax na yung katawan niya. So mga kabiel, tara. Itong mga, itong magkapatid na to, na si two two B at saka si Desmet, itong magkapatid na to, na kinuha natin sa tropa natin sa Maynila, is hindi pa natin magagamit kasi sobrang babata pa. Halos umiidad pa lang sila ng ten months. ten months old. So ngayon, hindi pa natin talaga sila magagamit. So pwede natin, possible natin silang magamit is sa uh, south na. So mga February, pwede na natin silang gamitin yan sigurado. Kasi mga halos nasa isang taon na sila mahigit niyan. Pag sa mga February yan. Kita nyo naman, no? Tindig pa lang. Nakakatakot na yan, no? Lalo na itong lalaking to. Gustong gusto ko to. Yan. So yan mga abil, update ko lang kayo sa mga ano natin. Ito, uh, nangitlog uli sa atin si ano, si Desmet. So ngayon, iisa lang itlog nito, tinanggal ko na. Kasi yung itlog na yan, yung itlog na yan is itlog dito yan sa kabila ni Terminator. Ayan. Terminator Stitch. Yan. Tapos yung tatay ni tatay ni Termi, ano, ano, B L Grizzle yan. So ngayon, ginawa muna natin sa sitter kasi kasi nga gawa ni Desmet. Kasi nga, ito, yung dalawang itlog niyan is nagfertile. So ngayon, kasi pag si Ter, si Desmet kasi ang naglimlim niyan, sigurado, possible, magiging isa lang yung magiging ano niya, magiging aray. Pakita mo lang egg mo. Ayaw, ayaw niya pakita yun, dalawa. So ngayon, pagka ang nagpapisa niyan is si, De, Ter, eh, si Desmet, ang mangyayari, baka isa lang mapisain na naman tulad dito, anak niya, oh. Laki na, oh. Ano, sila lang nagsubo niyan. Ayan. Ilawan natin, medyo mal... Ayan, oh. Kita nyo, oh. Ang, ang laki-laki na niya. Pwede pwede na. Kaya pinasiter ko muna kasi hindi ko pala sila gagamitin dalawa. Ayan. Kasi last breed natin ngayon, tapos by February, doon na tayo uli magbi-breed ng mga ibon natin para sa south.
So, yan. Tapos, ito naman, after mga five to seven days, tatanggalin ko na ulit, papaitlogin ko ulit sila. Tapos sila napipisa nun. Pinararami kasi natin ng desmet, di ba nakakwento ko nga sa inyo na kalimitan ng inilalabas niyan is isa na lang, hindi na kaya niya ng dalawa. Pagka na, nakita mo siyang dalawa yung na-fertile niyang itlog, huwag mo ipalimlim sa kanya. Kasi gagawin nitong babae, ewan ko, buhay ng five days, tapos pagka seven days mamamatay yung isang itlog. May ginagawa yung nanay, kaya ginagawa ko, pinasisiter ko na lang. So yan, tapos dito naman tayo, update ko sa inyo, ayan, nag-checkered yung isa. Ewan ko lang, no, kung ewan ko lang kung anong mangyayari dito sa magiging ang kulay nitong checkered na to, kung magda-dark grizzle tulad ng tatay niya, ayun, no, or hindi. Kasi yan, no, medyo may puti-puti naman sa ulo yun, eh. Yung isa talaga grizzle talaga, yan, no. Ganda. Gandang ibon. So yan mga ka-B L, no, kukunin natin ngayon si ano, yung ating sinabi ko sa inyo na inbreed natin. So nga pala, ito nga pala, teka, wait. Ito, pakita ko sa inyo yung pinakananay ng ating tensil. Ayan, ito. Ayan yung pinaka-foundation natin ng tensil kikay. Ayan. So ayan, nangitlog na siya. Papipisa natin yan. Kasi ito, si B L Grizzle to. Yan. Yan ay kapatid ni eleven, eh, ito, kapatid to ni eleven Feathers sa tatay. So yan. Kaya natin siya pinagpares dyan dahil matulin nga to si Tensil Kikay. Tapos, itong B L naman na to, matulin din. So yan. Makikita nyo yung mata niyan is purple yung isa, yung isa naman chestnut eye. Talagang perfect match sila. Kaya ko sila pinagpares. Sana maging click yung mga anak nila sa akin. Kita nyo yung ilong nung, ano, ilong nung ni B L, oh. Grabe ang ilong, oh. Puting-puti, oh. Oh, ayan, oh. Pwede nang lagyan ng, parang akala mo naka-foundation yung ilong, eh. Oh, ayan, oh. Dikit pa natin. Ayan. So, ayan mga ka-B L, no. Puntahan naman natin si, yung anak niyan. Puntahan natin. So, ayan mga ka-B L, eto na. Ito yung nag-iisa nating inbreed. Hulaan nyo kung ano to. Inbreed tensil kikay. Ito yung pinaka balik sa nanay. Ito yung balik sa nanay. Ito yung pina, ito yung inilabas. So ito, makikita nyo yung mga pakpak niya. Yan. Ganyan yung mga nananalo ko, mga ka-B L. So yung mga nananalo ko is mga white feather, uh, white tail. Yung si white tail, yun yung, yun yung nanay nito, ayun yung tatay nito. Itong ibon na to. Bale yung tatay nito, makwento ko sa inyo, ang tatay nito, ang history ng tatay nito is humakot ng almost forty-seven thousand sa dalawang club, P B F R C at B F R C. So ngayon yung ibon na yun, may kapatid yun.
Uh, kapatid niya is Dirty Blue Bar din. Ganito rin, nagpe-pencil. So ngayon, uh, yun naman, ang history naman nun is nag eight overall sa Santa Ana. Santa Ana last lap, ten overall sa clocking. Sa overallan is eight overall sa Young Bird. So hindi pa rin nagpapahuli yung ibon natin. So yung tatay naman nito mga ka-B L, uh, last pulling namin ng P B B F R C, kung hindi ako nagkakamali, sa uh, ano nga ba to? Sa may Nueva Vizcaya na yun eh. Diadi ata, Diadi. So ngayon last pulling namin yun, last training namin. Ang huling hinakot ng ibon ng tatay nito is eleven thousand seven hundred o eleven thousand six hundred kung kung tama ba yung pagkaka-recall ko sa pang uh, hakot premyo nitong tatay nito. Tapos, ang ang pinaka nagpakilala sa atin talagang ibon dati is si Tensilkikay na black check na white feather. Maraming puti sa pakpak yon. So ngayon, uh, hindi ko na siya makalkal kung anong nasa. Pero check natin kung makakalkal ko, papakita ko sa inyo dyan sa screen. So ayan mga ka-B L, eto nga. Ayan yung naiisa nating inbreed. So ngayon may kapatid itong inbreed na to na blue bar din. Ibinigay ko naman, ibinigay ko yon sa tropa natin kay Johnson Neri ng Pandacan, uh, player ng P S U. So yan mga ka-B L, ibinigay ko sa kanya yon kasi naghahanap siya ng ano, naghahanap siya ng uh, mabilis na ibon. So binigay natin. So yan, okay lang yan mga ka-B L, kita nyo. Ang ganda ng mga mata, kita nyo, ah, ayan oh. Ayan, ang mga mata niya. Tapos, ah, uh, lalakas ng mga ano niya, lalakas ng mga ano niya, mga muscle niya, oh. Eto, kita nyo, lakas ng muscle niya. Kasi ganito talaga yung mga tensil ko. Ito kasi, pwede tong sprint, pwede tong pulling, pan race, derby. So ayan mga ka-B L, kaya ako nag-inbreed nito, nag-stock ako ng isa nito kasi para pagka in case na may nangyari sa magulang niya, meron akong natitira. Uh, bale, ang ginagawa ko kasi mga ka-B L sa aking mga ibon, sa lahat ng ibon ko, ang ginagawa ko mga ka-B L, uh, gumagawa ako ng pamilya para sa para sa ano, pang sprint, pang pulling, pang fundraise, tapos syempre iba yung pamilya ng derby natin. Kasi yung pan-derby natin, ang pan-derby natin is sina B L, B L eleven Pedro, at saka si Grisel, B L Grisel at saka si Desmet. So yung mga yan, maaasahan mo yun sa sprint din. Sa sprint, sa fundraise, lalo na rin sa derby. So yan mga ka-B L. Kaya kumbaga kailangan yung gumawa ng pamilyang perfect uh, combination. Meron kayong pampuling kasi sa pulling kasi mga ka-B L, pagka nanalo kayo sa pulling, meron na kayong uh, puhunan para sa Para sa ano, para sa mga darating na fundraise derby, meron na kayong mga puhunan. So ngayon, ah, uh, ganun lang ang maipapayo ko sa inyo, no? Mag-ano kayo, mag-create kayo ng pamilya ng ibon ninyo. Kung magaling sa pulling, magaling sa fundraise, sprint, syempre, mag, syempre mag-landing kayo sa derby. So ayan mga A B L. So yung uh, ano natin is all around. Pwede sa pulling, uh, sprint, fundraise, tsaka derby. Yan mga A B L. Ito, ang baseline nito is tensil kikay talaga. Tensil kikay siya na may pasok po siya ng email. Email Dewart. Yan. Ayan na, alam nyo na yung pasok ng ibon ng tensil kikay ko. Ang tensil kikay ko is may pasok na email Dewart. Yan. Yan, nakita. Nag-ano siya, nagpe-pencil blue. Akala nila kasi, pagka nagganito, akala nila pag ganito, is mga Japan nga.
Ganda ng katawan. Ang ganda ng katawan.
Yun nga, nasabi ko nga. Pero yung hindi sila Japan, tensil kikay ito. Meron man tong nakakuha sa akin, mga nananalo din mga bloodline nila. Hindi ko na rin babanggitin kung sino. So ayan mga A B L, no. Yan, napakita ko na sa inyo yung, o na, sabi ko na sa inyo yung history ng aking pencil kikay. O yan, dyan muna tayo mga A B L, no.
Mm.
Ito lang natin.
Pero pangit yung nanay niya.
Mm. Kukuhanin ko lang yung build niya. Yeah. Mga A B L, no? Uh, ready na tayo sa preparation natin para bukas. Meron kasing sakit tayo sa Malolos, sa South. Sa South natin. So, eto mga A B L, oh, meron na tayong isang nangitlog na ibon. Ah, kanino nga ba ito? Ayan. Eh di wala nang iba kundi kay Tala at saka kay, ito, kay Tensil. Ayan. Itong Tensil na to, ah, four four one din to. Yung four four one din yun. Kaso pangalan nito si Tala, ito naman si four four one. Ayan. So yan mga A B L, sila magkapares. Pero hindi sila uh, magkapatid, no? Magkaano sila, mag, parang magpinsan buo. Yan. Pero hindi sila magkapatid talaga. So yan mga A B L, sila nagpares. So ngayon may itlog na yan. Eh, ganun talaga eh. Nagpaparesa na yung mga ibon natin. Tatanggalin naman din natin yan. Ah, papaitlogin lang. Kahit itlog lang niya kahapon. So, uh, possible, mangingitlog yan bukas. Saktong-sakto. Uh, isasakay ko yan ng, hindi siguro. Nakapangitlog. Siguro isasakay ko na lang to siguro, Bocaue. Baka hindi ko siya isakay bukas kasi mangingitlog yan eh.
So ngayon, kung maaga siya nakapangitlog, pwede natin kasi malapit lang naman ng Malolos, hindi naman iindahin yan eh. So yan mga abiel, update ko lang kasi mga ibon natin. So yan, tandaan nyo lagi may, may ano tayo, buhangin, kailangan yan para makatuka-tuka rin sila. So yan mga abiel, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay. So yan mga abiel, no, uh, paiwan na lang po ng like at share ang video na to. At doon po sa mga bago pa na nakakapasyal sa aking channel, please subscribe. Tsaka ipindot na lang po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko. So mga abiel, Kadesmet, maraming maraming salamat sa inyo. Happy flying and God bless.